Hello, magandang umaga sa ating lahat. Ngayong araw, ituturo ko sa inyo kung paano mag-deliver sa Skip at tumanggap ng order. Paano mag-pick up. Step by step po tayo. So, ito yung aking skip bag. So, meron akong dalawang thermal bag. Ito yung unang bag. Square, and then yung isa ay yan. Para sa mga pizza. So, rectangle po siya. Umpisahan na natin. So, pupunta na tayo sa app na ginagamit ng Skip the Dishes. Ayan po yung logo ng Skip the Dishes sa mga driver. Pag-click natin sa app, ito ang lalabas. Ayan. Dahil wala pa tayong duty, so yan ang makikita mo. At yung susunod, yan, nag-color blue na siya. So, maghihintay na lang tayo ng order. Okay, new offer. Uh, collect at McDonald's. At nakalagay kung anong time natin siya pipick upin. At ang earnings natin is nine dollars and forty-three cents. Accept offer po tayo. So ang gagawin natin is uh, slide natin from left to right. Ito yung lalabas. At kung makikita nyo sa may McDonald's, may nakalagay na arrow na orange. I-click po natin yan. Paglabas ng Google Map, i-click natin para lumabas yung ating G P S papunta sa restaurant at ready to drive na tayo. At yung ating G P S ay uh, nagsasalita siya kaya hindi tayo mahihirapan. So puntahan natin.
In one hundred meters, turn right onto forty-third Avenue.
Yan, narinig nyo? Yan yung uh, G P S ko.
Take the next right onto forty-third Avenue, then turn left onto South Park Drive. Turn left onto South Park Drive, then turn right onto forty-fourth Avenue.
Samahan nyo ako para pick upin natin yung pagkain at uh, may deliver natin sa customer.
Take the next left, then turn left.
You've arrived.
Andito na tayo sa McDonald's. Magpapark lang tayo ng maayos at uh, i-pick up na natin yung uh, pagkain sa loob. Balik tayo sa ating uh, app at may nakalagay na park at restaurant. Then, slide lang natin yan. Kunin natin yung ating uh, bag at papasok tayo sa restaurant. Huwag natin kalimutan yung ating uh, cellphone para ma-update natin yung uh, ating app kasi from time to time kailangan natin i-update. Ang susunod na gagawin natin sa loob ay uh, sabihin lang natin yung ating uh, skip uh, number, uh, four digits siya. At uh, hintayin lang natin yung order na ibigay nila. Ito ang McDonald's, walang katao-tao. Para makuha natin yung ating order, sabihin lang natin yung four digits na skip number. Makikita natin sa may uh, tabi ng uh, prepaid. Uh, three one zero five. Okay, thank you. You too. Nakuha na natin yung order, kaya pindutin na natin yung uh, collect order at i-slide natin yung collect one order bago tayo lumabas sa restaurant.
At balik na tayo sa ating uh, sasakyan. Itong uh, Skip Dishes app na to ay uh, very organized kasi kahit na nakuha natin yung order, tapos lagyan na natin sa sasakyan natin yung ating bag. Bago tayo mag-drive, mayroon din siya nakalagay doon na ready to drive. So, i-hit lang natin yung uh, button na yon. At uh, i-click natin yung uh, G P S kung saan natin i-deliver. At uh, ready to go na tayo. Yan, ready to drive. So, i-hit lang natin yan at lalabas na yung ating uh, next na step. May nakalagay dyan na deliver at yung pangalan ng tao at yung arrow dyan, i-hit lang natin. So, yan na yung G P S na lalabas pagka-hit mo ng uh, button. So, ready to go na tayo. Samahan niyo ako para maihatid din natin tong pagkain na to. Sa G P S, malalaman mo na kagad kung ilang kilometers, kung gaano siya kalayo, at kung ilang minuto mo siya i-drive.
Head east toward forty-third Avenue. In fifty meters, turn right onto forty-third Avenue. Take the next right onto forty-third Avenue, then turn left onto South Park Drive. Turn left onto South Park Drive, then turn right onto forty-fourth Avenue.
Kung maririnig nyo, nagsasalita ang G P S, so malaking tulong yan.
Turn right onto forty-fourth Avenue.
Pero hindi lahat ng uh, tinuturo ng ating G P S ay eksakto. Minsan kailangan mong uh, sumobra or uh, kumulang sa eksaktong uh, binibigay niyang uh, location.
Continue for three kilometers.
Ang importante ay alam mo yung mga street at yung uh, house number. At kung apartment naman, yung apartment number. In case na mawala kayo at hindi nyo mahanap talaga yung bahay, ang uh, pangalawang option ay uh, tawagan nyo yung customer. Sa app, nandun yung kanyang uh, pangalan at saka yung contact number. Pwede nyo siyang i-message or uh, direct call.
At gusto ko palang i-share, in case na na-skip nyo yung order na wala, for example, uh, hindi nyo pa na-deliver at na-hit nyo yung deliver, kasi nangyari sa akin yan, ang uh, masasabi ko lang ay uh, punta kayo sa help center sa app at i-chat nyo sila kung saan nyo pinick up yung pagkain para ibigay sa inyo yung address kung saan nyo di-deliver yung pagkain na dala-dala nyo. At mabilis lang sila mag-reply. Kaya yun yung isang uh, kagandahan sa app nila. Nakalagay pala sa aking uh, G P S ay uh, five kilometers and uh, i-drive natin siya ng uh, nine minutes.
Turn left onto Wistera Drive.
Take the next left onto Westera Avenue, then your destination will be on the left. Your destination is on the left.
Okay, nandito na tayo sa bahay na pagdi-deliveran natin at ayan yung uh, house number niya. Ang gagawin po natin na next ay uh, mag-park tayo ng maayos at i-hit natin yung uh, park at customer. Ayan, slide lang natin from uh, left to right. And then, May nakalagay doon na customer note. So basahin natin yon every time bago tayo uh, pumunta sa bahay. Ang nakalagay sa kanya is uh, leave at the door please. So ibig pong sabihin, huwag tayong magdo-doorbell, huwag tayong magna-knock. Kasi baka mamaya maistorbo natin sila. So i-follow lang po natin yung instruction. Nakalagay naman po dyan sa ating uh, app. Pag na-deliver na natin yung pagkain, pindutin natin yung uh, deliver order para makuha natin yung ating earnings. Kanina meron tayong fourteen dollars. Ngayon ay twenty-four point zero five dollars na yung nasa earnings natin. Makikita mo yan sa taas. Yan, pumasok na yung nine dollars and forty-three cents na tip at transit pay sa ating earnings. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo. Bye!